Sa pagbabalik nga ni Olgana sa Encantadia, agad niyang pinapahanap ang kanyang anak na si Dea. Gusto niyang makita ito sapagkat matagal siyang nangungulila dito. Nawalay siya ng matagal nang pumunta nga siya sa mundo ng mga tao. At ngayong uh, nakabalik na siya ay hindi siya magsasayang ng oras sapagkat nasasabik na siya na makitang muli si Dea. Subalit wala siyang kamalay-malay, maging ang mga alipin ay sinabi na si Dea ay nasa kabilang panig at nagtataksil na nga sa kanila.
Maging
Maging ang isang pitore na kasamahan nga ni Zaur ay pinarusahan na nga. Papakain na ito sa mga mababangis na nilalang sa kagubatan. Subalit nagmakaawa ito sa kanya at sinabi kay Olgana na hindi niya dapat gawin yun sapagkat uh, kung ayaw niyang gustong malaman kung nasaan nga si Dea. Si Dea ay nasa panig na nga ng kalaban at nagtataksil na ito kay Kera Mitena. Subalit instead na makinig itong si Olgana, nagmatigas pa ito at sinabing hindi magagawa ni Dea na magtaksil sa Kera.
Wala
Kasing kamalay-malay itong si Olgana sa tunay na ginawa ni Mitena nung nasa time na nabigo siya na kunin ang uh, nakatakda na itong si Terra at patayin dalhin kay Kera Mitena, sapagkat gumawa itong si Kera Mitena ng hakbang na ikakagalit niya. Yun ay sinara niya ang lahat ng lagusan, kaparusahan at kabiguan, lalong-lalo na at nalaman din noon ni Kera Mitena na natanggal din ang brilyante ng apoy at napunta kay Pirena.
lang kapag
Yun din ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng matinding galit itong si Dea at mas pinili na nga na kalabangin na nga itong si Kera dahil batid niyang napakawalang puso nito. Matapos gamitin ang kanyang ina ay tatalikuran na lang ito basta-basta.
kabilang banda,
Magkakaroon ng matinding pangangamba ang Reyna sapagkat dadalaw ang masamang panaginip kung saan magpapakita nga dito itong si Pirena at akala nga niya ay totoong mamamatay na siya sapagkat sa kanyang panaginip siya ay sinaksak. At alam niyang may kahulugan ang masamang panaginip na iyon at yun ay banta sa kanya nasasakupan, banta sa kanyang pagiging reyna. Kaya naman gagawin niya ang lahat upang malaman kung nasaan na nga ba ang mga sangre at ang mga brilyante. Wala ring makukuhang impormasyon itong si Kera Mitena dito kay Zaur sapagkat ang huling alam lamang niya ay nawala ang mga kambaldiwa kaya nawala ang balanse ng kalikasan. Hindi mapakali ang reyna sa sinasabi nga nitong si Zaur, lalong-lalo na at nakita niya ang malaking pagbabago ng kalikasan. Bumalik ulit ang balanse, naging maayos ulit sa mundo ng Encantadia at alam niyang kagagawan ito ng kanyang mga kaaway.
Kaya gusto na niyang makita at malaman kung saan ang mga ito sapagkat hindi na siya mapapanatag at mapapakali. Sa kabilang banda, ang mga Sangre ay patuloy na lumalakas, lalong-lalo na at hawak na nila ang lahat ng brilyante at muli itong naging buhay sapagkat bumalik ang mga kambaldiwa galing pa sa Devas na siyang makakatulong sa kanila parang sa ganun ay makuha muli ang kapayapaan sa Encantadia na siyang magiging banta at katapusan na nga ni Mitena.